Bihira lang siyang maghugas ng pinggan dahil hindi niya kaya.
Opo. May sakit din po kayo, Tay.
Opo. Nararamdaman ko, sumisikip ang dibdib ko.
Pero tay, pag medyo mainit na po yung araw, pahinga na rin po kayo. Minsan po kasi kaya pa ng isip natin, pero yung katawan po natin hindi na kaya.
Pag-ibig sa kapwa, pagmamalasakit at pagtulong sa mga nangangailangan. Yan ang tunay na ugali ng Pinoy na dapat nating ibalik.
So, ayan po mga kadodoy, nandito po tayo ngayon sa bahay po nila Tatay Dicto at saka po si Nanay. Ano po pangalan ni Nanay?
Pula rin, pula rin.
Pularing, ah, si Nanay Pularing po. So makikita nyo po, doon pagbungad pa lang ng, namin sa bahay ni Tatay Dicto, nakita po namin yung mga bigas po na iniipon niya. Yun po yung iniipon niya araw-araw mga kadodoy para po uh, ipambili po nila ng bigas. Maintenance po ni Nanay para sa paggagamot po niya. Tay, mahal na mahal niyo po talaga si Nanay po, ano?
Ah, ba.
Mahal na mahal niyo po talaga si Nanay, ano po?
Oh. Ako nagsasahing. Ako naghugas ng pinggan. Bihira lang siyang maghugas ng pinggan dahil hindi niya kaya.
Hindi po kaya ni Nanay.
Kumisan nagkakasakit.
Hmm.
Sumusubog yung sakit niya.
Ano po sakit ni Nanay?
Diabetes.
Mm-hmm.
Tsaka rin pa ako. Hindi na, kaya hindi na gano'ng nakahakbang. Hindi nakita niyo, makbang ako konti-konti na.
Opo.
Pero na, malakas ako, malakas ito hanggang dito.
Ilang taon na po kayo na na
Ano po, ah, uh, eighty-six na po.
eighty-six na po kayo. Ilang taon na po kayo may sakit po?
Oo. Magdala-dalawang taon na.
Dadalawang taon na po kayong ano, may diabetes po.
Oo, diabetes.
Mm, may maintenance po kayo na ng gamot.
Ma- oo, meron. Kung minsan wala, wala, siya bumibili.
Mm. Kanina po mga kadodoy, naikwento po sa akin ni Tatay Dicto yung po kanilang mga anak at na-meet ko po yung mga anak po nila kanina. Sobra po yung pagmamahal sa kanila. And naikwento sa akin ni Tatay Dicto kung bakit po madalas nakikita dun sa kalsada, nagwawalis po ng mga palay po na natitira. Kasi habang nagpapahinga daw po siya sa bahay, parang mas dun siya humihina minsan.
Oh.
Marami po yung mga matatanda minsan kapag nasanay ho nang nagtatrabaho, kahit yung mga anak po hindi siya mapigilan. Sobra po ang pagmamahal ng kanyang mga anak sa kanya.
Binibigyan lang kami ng ulam, ng luto. Tsaka pa rin, hindi ako mainit daw. Binili nila ako ng T V.
Hindi na po kayo ng T V.
Oo.
Masaya ako dumating kayo.
Dito ay hindi na napigilan ni Lolo Dicto na ipahayag ang kanyang kagalakan dahil sa muli kaming nagkita.
Ay.
Paano hindi ka masaya?
Hmm.
Nagkita po muli tayo. Oh.
Oo po. Walang
Kala ko di na tayo magkita.
<laughs> Walang imposible sa Lord po, ano tay? Kasi nung time po na yun, papunta kami sa Bongabon, nadaan po kami dito sa Candaba.
Oo.
Na, na, nagulat po kami kasi nakita po namin kayo, mainit na po, tapos nag-ano kayo, nagwawalis po ng palay. Sabi ko kay Boss Ena na hintuan nga natin si tatay, tanungin natin kung ano ginagawa.
Binibigyan, saka binibigyan po siya ng mga nagbibilad ng palay. Minsan, binibigyan siya, kalahating balde, gano'n.
Binibigyan din po siya. Eh pagka po tayo nakaipon kayo ng gano'n, ano po ginagawa niyo? Binibenta niyo po.
Oo.
Yung iba, yung iba pinabibili.
Mm, bi, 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 binabili na ng gamot.
Yung pinagbibilan po, binibili niyo po.
Oo.
Eh nakakailan, naka,
Si, si Man may sakit eh.
At saka yung mga ulam namin. Oo.
Si Man may sakit.
may sakit din po kayo, tay.
Oo, bobo.
Ah, ano po sakit niyo po, tay?
Mm, meron.
Ano po sakit?
Pagka eh, naging nag-iinto ako, nararamdaman ko,
Ano, ano ka na sakit mo?
Hmm.
sumisikip ang dibdib ko.
Hmm.
Pag hindi na po siya.
Pagka hindi ako nagtrabaho,
Pag hindi po kayo nagtrabaho.
oh,
Pero tay, pag medyo mainit na po yung araw, medyo pahinga na rin po kayo kasi uh, minsan po kasi kaya pa ng isip natin pero yung katawan po natin hindi na kaya.
nagpapahinga, hindi na.
Hmm. So, kinakailangan.
Yun nga sinasabi ko sa ano eh.
Kaya, kaya po siguro binabawalan din po kayo ng mga anak po ninyo kasi syempre, kagaya ko po bilang anak, eh, mahal ko yung mga magulang ko kaya
Oh. Kasi pagka naghinto ako ng dalawang araw, iba-iba nang nararamdaman ko. Kung nagkakasakit ako,
sa isang ano po tayo, sa isang sakong bigas po na napalay po na naipon nyo, nakakamagkano po kayo doon?
kumisan isa libo.
Isang libo po. Araw-araw po yun o minsan, ilang araw po kayo nakakaipon ng ganun?
Hindi.
Sa linggo.
Tatlong araw, apat na araw, gano'n.
Tatlong araw, apat na araw, so isang libo po.
Oo.
Naikwento sa akin ni tatay na ang kanya palang mga iniipon na palay ay gagamitin niya sa kanyang kaarawan ngayong darating na Mayo.
So ibig sabihin tayo, yung, yung pong mga inipon nyo po na yan, iniipon nyo para sa birthday nyo po.
Oh. Malapit na ang birthday ko <laughs> sa Mayo.
Kail, May six po.
May six.
Ako, April twenty-nine.
Si nanay po, April twenty-nine.
April twenty-nine.
Opo.
Kaya lang, pagsasabayan na namin.
Masaya po ako tayo kasi na natagpuan ko po kayo muli. Pwede ko po ba kayong yakapin? Hmm. Pwede ko po ba kayo yakapin, tay?
Uh,
Mm. Nay, pwede po bang yakapin po kayo?
Salamat po marami.
Tay, meron po akong ibibigay po sa inyo. Uh, nawa po kahit papano po makatulong po sa inyo. Sabi niyo po, isang libo po ang isang kaban. Apat na araw niyo po iniipon.
iipon.
So, bibi- bibigay ko na po yung pang-apat na araw niyo. Isang libo.
<laughs>
Si nanay po magbe-birthday po ngayong April.
Bibigyan ko po kayo na ng regalo. <laughs> Ito po, Nay. Tay, blessing po sa Lord. Dagdag niyo po sa panggastos niyo po araw-araw.
Salamat.
Tayo po ay, uh, kumbaga, instrumento lang po ni Lord para maipadama yung kabutihan po ng Panginoon sa atin.
Nagpapasalamat ako maraming marami. Una sa Panginoon Diyos, pangalawa sa iyo. Dapat kang pasalamatan.
Masaya po kayo, Tay.
Oo.
Masaya po, masaya. Masaya po, masaya na parang naalis yung ibang nararamdaman ko.
Baka gusto niyo po magpasalamat sa mga nag-sponsor po sa atin para makabalik po kami dito sa inyo.
Maraming po salamat.
Maraming salamat
Maraming salamat po.
sa inyo.
Maraming po, maraming salamat hanggang sa kamatayan ko po. Pagpapasalamat po ako sa inyo. Naawa na ako sa kanya dahil ano, yung pagod, pagod siya. Tapos siya pang magsasaing. Hindi ako, hindi ako makakapagsaing. Kaya nagpapasalamat po ako ng napakarami.
Nakikita ko tayo na yung pag-ibig niyo po sa isa't isa.
Ah, mahal ko, mahal ko yan.
Apo.
Kahit na minsan, hindi ko sinaktan yan.
Apo.
Kahit na ka, nung bata pa kami, hindi ko sinasaktan.
Saludo po ako tayo sa kagaya niyo. Nay, saludo po ako sa pagmamahalan niyong dalawa. Siguro kung meron po gagayahin kami mag-asawa, gagayahin po namin yung... Si, si ate kanina paiyak ng iyak.
Hindi ko.
Ate, alika, alika po kayo dito. <laughs> Ito si ate, anak po ni, ta- si, ni tatay. Pangilan po ay anak mo?
Pang-apat na panganay.
Pangapat po sa panganay na ano.
Oo. Hindi, naiyak lang kasi at kahit pa paano may taong tumutulong sa magulang namin. Kaya nung nabalitaan ko dumating nga kayo, tumakbo ba ako para makarating dito? Sabi, naiiyak. Naiyak ako talaga. Maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat sa tulong sa magulang namin.
Okay lang. Pray po tayo, ano po? Lalo na sa pag-iingat po ni Lord palagi sa kay tatay, si nanay, maging sa inyo po buong anak po ni tatay. Tayo po ay manalangin. Panginoon, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa iyong kabutihan, Panginoon.
Opo.
Tunay na alam po namin, Panginoon, walang aksidente sa iyo.
Opo.
Lahat ng bagay na nangyayari po sa buhay po namin, alam po namin, Panginoon, kayo po ang nagpapahintulot nito, kayo po ang nagtatakda nito sa buhay po ng bawat isa sa amin.
Opo. Opo.
Lord, alam po namin, di aksidente na natagpuan po namin si tatay sa gitna ng kalsada, Panginoon.
Dahil muli kaming makakabalik sa kanila, Panginoon. At dalangin po namin, Lord, na sa panahon na si Tatay ay nasa labas po, sa gitna ng init, Lord, kayo pong magbigay ng ibayong kalakasan po sa kanyang pisikal na katawan. Pwede sa mga taong magtatangka sa kanya, Panginoon, ng hindi maganda, Lord, kayo patuloy na mag-ingat po sa kanya. Pwede po si Nanay, Panginoon, kayo po ang lubos na magbigay ng kalakasan sa kanyang physical na pangatawan, Panginoon. Ang kanilang mga pangangailangan sa bawat araw po, kayo po ang mag-provide, dakilang Diyos. Lord, salamat po sa pag-ibig at katapatan na inilalagay niyo po sa puso ng mag-asawang ito, Panginoon. Na bagamat sa gitna man ng kahirapan na pinagdadaanan, Panginoon, pero nananatili ang pag-ibig nila sa isa't isa. Lord, dalangin ko po ang tahanang ito, maging ang kanilang mga anak, mga apo, ang kanilang buong sambahayan ay pagpalain niyo po, Panginoon. Ikaw po ay aming pinaparangalan, tinataas, ibinabalik sa iyo ang aming papuri at pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen. God bless po tayo. Ay, maraming salamat po sa inyo.
Salamat.
Thank you po. Yeah. Ay, si nanay.
Nawa ay samahan niyo po ako na muli nating ibalik ang tunay na ugaling Pinoy.